Magandang araw, ako si Ari. Lahat ng mga headline ay magsasabi sa iyo na hindi pa nila isinara ang kaso ng mga bihag sa Gaza, na wala nang natitira at natupad na nila ang kanilang bahagi. Pero ang totoo, may natitira pang isang bihag at gaya ng dati, nagbubulag-bulagan lang sila. At hindi lang yon. Habang lahat tayo'y nakatingin sa timog, sa Gaza o sa Hilaga sa Lebanon, may mas delikadong nangyayari. Literal na labinlimang minuto lang ang layo sa pamamagitan ng kotse mula sa mga dalampasigan ng Netanya, isa sa pinakamahalagang lungsod sa gitna ng Israel. Ang Israel Defense Forces ay nakatuklas ng isang napakahalagang bagay sa Tulcaren, isang bagay na sinasabing hindi dapat umiiral ayon sa mga internasyonal na media. Sa Judea at Samaria, na kilala ngayon bilang West Bank, may isang bagay na nagbabago ng laro para sa sinumang nakatira sa gitnang bahagi ng Israel. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay hindi lang isang balita. Ito ay patunay na tapos na ang estratehiya ng pagputol ng damo at nagsimula na ang digmaan ng pagputol ng mga ugat. At alam ko na marami ang magtatanong, Ari, bakit may mga bulldozer na nag-aangat ng aspalto sa Jenin at may mga tropa ng Israel Defense Forces na para bang pareho lang ito? Sige, darating din tayo dyan mamaya, pero unahin muna natin ang mga totoong at matitinding pangyayari. Gusto kong isipin ninyo ang mapa ng Israel ngayon. Isipin ninyo ang makitid na bahagi ng bansa. Diyan, Netanya. Ang Highway six ang pangunahing ugat ng ekonomiya ng Israel, na sa pinakamakitid na bahagi ay may ilang kilometro lang ang lapad. Ngayon, tumingin kayo sa silangan, sa mga burol ng Tulcaren, na formal na nasa kabila ng bakod ng depensa. Diyan mismo nagsisimula ang mga teritoryo ng Judea at Samaria o West Bank na umaabot ng daan-daang kilometro hanggang sa marating ang silangang hangganan ng bansang Jordan. Ngayon, ang Israel Defense Forces at Shin Bet ay naglabas ng isang napakahalagang balita na hindi napansin ng maraming media. Noong ikalabimpito ng Nobyembre sa isang surgical na operasyon sa Tulcaren, binuwag nila ang isang advanced na teroristang infrastruktura na dahil sa mga usaping intelihensya, hindi pa nabibigyan ng maraming opisyal na impormasyon, lalo na sa detalye hanggang ngayon. At ano ang natagpuan nila? Well, hindi sila nakakita ng mga bato o Molotov cocktail. Natagpuan nilang mga rocket na inihahanda pa. Pakinggan ninyo ito. Isa sa mga iyon ay may nakakabit ng pampasabog na ulo. Ibig sabihin handa na itong iputok papunta sa teritoryo ng Israel. Ibig sabihin may mga rocket na sa puso ng Judea at Samaria. Ibinunyag ng investigasyon ang mga arkitekto nito, isang teroristang nagngangalang Ahmad Abu Samra. Hindi baguhan ang taong iyon. Ibinunyag ng intelihensya ng Israel na nakapaglagay na siya ng mga pampasabog.
Mga sasakyang militar ang target noong Setyembre, kaya may utos na siyang hanapin at lumahok pa siya sa iba pang mga pag-atake noong Disyembre. Sa isang pag-atake, nasugatan ang dating komander ng Menashe Regional Brigade na isang koronel. Bakit ito kritikal? Dahil sina Ahmad Abu Samra at kasabwat niyang si Khalil Krisha na nagpo-provide ng materyales ay hindi nag-iisa, kundi mga inhinyero at miyembro ng isang sistema. Ayon sa mga source ng intelihensya, sinusuri nila ang mga modelong kontrapatiriko. Sa Tulcaren, isipin nyo na may isang rocket na pinaputok, hindi mula Gaza papuntang Ashdod, isa sa maliliit na lungsod ng Israel na malapit sa Gaza, kundi mula Tulcaren papuntang planta ng kuryente ng Hadera, ang highway, o kahit anong iba pang lugar na matao sa mga lungsod na may iba't ibang lahi. Israel. Ganon din, madaling maunawaan at malapit lang sa kanila ang sentro ng Israel. Dahan-dahan lang, dahil para malaman kung bakit may rocket sa Tulcaren, kailangan nating maintindihan ang mga nangyari sa likod ng anino nitong mga nakaraang buwan. Ito, siyempre, ay hindi basta-basta lumitaw mula sa wala. Kung sinusubaybayan ninyo ang mga balita ko sa channel na ito, malamang nakita na ninyo ang mga larawan ng foreign direct investment sa Jenin, Tulcaren o Tubas. Ang mga lungsod na ito ay nasa Arabong bahagi ng Judea at Samaria na may lakas na hindi nakita mula dalawang libo at dalawang malalaking operasyon ang inilunsad mula Agosto dalawang libo at dalawampu't apat hanggang ngayon. Bakit? Dahil ang nakikita natin ay ang pagiging parang Gaza ng Judea at Samaria. Ang Iran ay nagpapadala ng pera at armas sa pamamagitan ng hangganan ng Jordan. Binaha nila ng mga advanced na sumasabog na baril ang mga kampo ng refugee sa Nur Shams at Jenin. Dati, papasok lang ang hukbong sandatahan ng Israel para mang-aresto, tapos aalis. Ngayon, hindi na ganoon. Ngayon, nakikita nila ang siyam na bulldozer na winawasak ang kalsada at alam ko na may mga kaibigan ako sa ibang bansa na magsasabing, "Ari, kailangan talagang sirain ang mga kalsada. Hindi ba sobra na yon? Bakit nila sinasaktan ang mga tao na parang ito ay sinadya at masama lang talaga?" Yan din ang tanong na tinanong sa presentasyon. Napunta na ba siya sa Tulcaren? Sa Tulcaren noong Graficissima, ang mga terorista. Ilibing ang aktibo, ata. Ang H A de Tonel ay hindi na isang digmaan ng putukan, ito ay isang digmaan ng mga mina. Hindi sinisira ng bulldozer ang kalsada, kundi nagpapasabog ito ng mina para hindi masabugan ang mga sundalo at sasakyan. Sa ibang mga sitwasyon, ginagawa ito para mapigilan ang pagdaan ng mga truck na may dalang mga kagamitang pandigma na pinapaandar. Kapag napansin nilang magsasagawa ng operasyon ang foreign direct investment sa isang partikular na lugar, Ginagawa nila ito para hindi nila mailipat ang mga iyon. Siyempre, sa ibang lugar. Ito ang dahilan kung bakit may mga bulldozer na nag-aangat ng semento sa ilang kalsada ng partikular na barangay. May isa pang makasaysayang pagbabago. Sa loob ng dalawampung taon, bihira gumamit ng Air Force ang Israel sa West Bank. Pero ngayon, karaniwan na ang mga drone at piling airstrike. Bakit? Eh kasi, ang mga teroristang grupo sa ilang lugar, tulad ng sa Kashbash o sa Nablus o sa Kampo ng Balata, ay naging sobrang dami at armado na ang pagpasok ng naglalakad ay halos tiyak na patibong ng kamatayan. Kaya nagpasya ang Israel na kung gagawin ninyong mga base militar ang inyong mga lugar, ituturing kayo ng Israel bilang mga target militar. At sinasamantala rin ito gamit ang lahat ng teknolohiya ng artificial intelligence na ginagamit ngayon ng Israel. Ikinakarga ito sa mga drone para makagawa ng pagkakakilanlan habang nag-e-espiyang lumilipad, matukoy ang mga partikular na target, at mula sa himpapawid ay mapabagsak ang mga ito. At inihahanda ko ngayon ang isang espesyal na palabas para ipakita sa inyo ang lahat ng pag-unlad na ginagawa ng Israel sa larangan ng artificial intelligence na ginagamit sa sandatahang lakas ng Israel. Sa Tulcaren, natuklasan ang mga rocket at mga kagamitang pandigma na katabi ng mga iyon. Ito ang patunay na kung hindi papasok ng todo ang Israel ngayon, sa loob ng isang taon, ay magkakaroon tayo ng pangalawang Gaza. Ilang kilometro lang mula sa sentro ng bansa. Ang operasyon noong ikalabimpito ng Nobyembre ay hindi isang hiwalay na pangyayari. Bahagi ito ng isang preemptive na digmaan para maiwasan na kumalat ang kanser. Sige, at magpapahinga muna ako sandali para irekomenda sa inyo ang channel na La Voz de Sion, isang music channel na may espiritual na karakter at kakaibang Hebreo na tema. Mga awit na inaawit at mga orihinal na kanta na may pambihirang kalidad. Sa channel, makikita ninyo ang mga playlist na ginawa para sa bawat pangangailangan. Mayroon silang musika para sa pag-awit, para sa masiglang pagsayaw, mga sandali para magnilay o manalangin ng tahimik, o simpleng makinig ng magagandang tugtugin bilang background habang ginagawa mo ang iyong mga gawain araw-araw. Iiwan ko ang link dito sa unang komento ng video na ito. Kaya pagkatapos mong mapanood ang video na ito, bisitahin mo ang Boses ni Sion, mag-subscribe ka at ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan. Salamat. Sige. Magpatuloy tayo at lumipat mula sa pisikal na digmaan sa Tulcaren papunta sa psikolohikal na digmaan sa Gaza dahil pareho silang konektado ng iisang sinulid, ang pagde-dehumanize. Lumabas ngayon ang Hamas na may pahayag na nagdulot ng iba't ibang reaksyon sa Israel at sa buong mundo. Ang kanilang tagapagsalita, si Abu Hamza, ay nagsabi na isinara na nila ang kaso ng mga bihag. May kapal ng mukha silang sabihin na naibalik na nila ang lahat at sumunod sila sa mga kasunduan. Ipinahayag nila na naibigay na nila ang mga labi ni Sutisaj, ang Thai, noong ikadalawa ng Disyembre. Hanggang doon parang balita lang. Pero narito ang bitag at ang totoo, napakabagsik talaga nito. Sa estilong Hamas, patuloy na hinihintay ng Israel ang mga labi ni Ram Guali. Si Ram ay isang sargento mayor, isang opisyal ng pulisya. Nasa Gaza pa rin ang kanyang katawan. Pero sabi ng Jihad, hindi, wala na siya sa amin, naibalik na namin silang lahat. Maging sila, nagpapahiwatig na mula sa kanilang pananaw, natupad na nila ang bahagi ng kasunduan sa unang yugto. Gayunpaman, nagsusumikap daw sila ng husto. Kunwari hinahanap pa ang huling bangkay na ito, kaya hindi pa rin sila magkasundo. Hinahanap pa nila, pero sabi nila na ibigay na lahat. Parang ganito yan. May nagnakaw ng kotse tapos ibinalik, pero kinuha ang makina at sinabing naibalik na ang kotse. Sarado na raw ang kaso. Nilalaro nila ang pag-asa ng pamilya Guali, ang damdamin ng bayan at ang pasensya ng pamilya. Ang Hamas daw ay nagsimulang maghanap ng mga labi ni Ram sa barangay ng Saltun. Pero ngayon, naghuhugas kamay ang Jihad at sinasabing hindi totoo na lahat ng mga bihag na nasa kamay nila ay naibalik na. Sinabi pa nga ni Hamza noong panahon ng digmaan na ang mga bilanggo ay hindi na babalik, maliban na lang kung nasa kabaong o baka hindi na talaga sila babalik. Ganyan ang mentalidad na hinaharap natin. Hindi kapayapaan ang hanap nila, kundi burahin ang alaala ng Israel. Walang kailangang gawin, wala silang kailangang gawin, wala silang kailangang gawin, walang kailangang gawin, wala silang kailangang gawin, wala silang kailangang gawin, walang kailangang gawin, wala. Walang kailangang gawin, walang gawin, wala. Wala silang kailangang gawin. Pumunta tayo dito, malapit sa Israel, sa isang balita na talagang nakakabahala at nagpapatanong sa atin kung ano na nga ba ang nangyayari sa mundo. Mag-ingat dahil ang Thailand at Cambodia ay nasa hayagang digmaan na sa loob ng apatnapu't walong oras. Kahapon, Lunes, naglunsad ang Air Force ng Thailand ng malalaking pag-atake matapos mabasag ang marupok na tigil putukan na kanilang pinirmahan noong Hulyo. Ang dahilan ay hindi simpleng alitan sa hangganan. Ito ay isang digmaan para sa mga yaman. Sumiklab ang labanan dahil sa kontrol ng lugar na may magkakapatong na pag-aangkin sa Golpo ng Thailand, isang lugar na sagana sa langis at gas na parehong inaangkin ng dalawang panig. Dagdag pa ang walang katapusang alitan sa templo ng Preah Vihear, kung saan may mga naiulat na bagong landmine. Kaya habang nakatuon ang mundo sa Gaza, muling umiinit ang mga labanan para sa enerhiya dito sa Asia. Kapag ang tinatawag na pulis ng mundo, ang Estados Unidos, ay tila mahina.
At ito ay dapat nating bigyang matinding pansin. Maaaring isipin ng iba na ang mga bansang ito ay naglalaban gamit lang bato at kahoy. At ang totoo niyan, para sa mga hindi nakakaalam, ang mga bansang ito ay may napakalaking lakas militar. Kaya tututukan natin lahat ng nangyayari doon. O sige, sa Tulcaren, hindi na lang bato ang ibinabato ng kalaban, may rocket at anti-tank na mina na rin silang ginagamit. Dapat bang baguhin ng Israel ang doktrinang militar at ituring ang Judea at Samaria gaya ng Gaza para maiwasan ang mas malaking sakuna sa Gaza? Ginagamit ng Jihad ang pagsasara ng kaso para pahirapan ang pamilya at pilitin ang pagtatapos ng digmaan nang hindi ibinabalik ang bihag. Sirano, Thailandia at Cambodia ay sangkot sa mapanganib na digmaan na dapat nating bantayan. Gusto kong mabasa ang inyong opinyon sa mga komento tungkol sa mga balitang ito. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanita para updated kayo sa bagong videos. Huwag kayong umalis nang hindi nag-iiwan ng like, i-share ninyo ang video na ito, magkita tayo muli.